Hello guys! Welcome to Justina zero seven Mix Vlogs. Ayan guys. Ayan. Ang pinapakita natin guys ay video ng paglubog ng araw. Andito tayo sa bundok. Sa bundok kay andoon sa dulo ang haring araw ay papalubog na. Ayun, papalubog na siya doon. Ayan o. Papalubog na siya. Andoon na siya sa dulo. Andoon. Papalubog na siya guys. Andoon. Napakalayo natin. Andito tayo sa ano. Kaya nahaharangan na ng mga puno guys. Nahaharangan na ng puno ang ating haring araw. Napapalubog na sa dako pa roon guys. Ayan o. Papalubog na siya doon sa dako pa roon. So ayan, andito tayo sa mataas na bahagi. Sa mataas na bahagi while ang ating araw andoon sa malayong malayo, tinatanaw natin habang siya ay papalubog na. Andoon siya. Papalubog na siya. Ayun, ayun siya, papalubog na. Nahaharangan siya ng mga malalaking uh, at matatayog na mga puno guys. Ayan, kaya medyo maliit lang yung nakikita ninyo while papalubog na ang ating haring araw guys. Ayan. O, ayan. Andito tayo sa bundok guys. Andito tayo sa bundok. Nagbantay tayo sa papa, sa paglubog ng araw. Ayan, kadalasan kasi guys, magandang uh, kuhanan ng uh, caption or video ang ating haring araw ay sa tabing dagat. Kasi doon kitang-kita mo. So dito, kakaiba naman ang ginawang video ng inyong lingkod kay andito tayo sa bundok. Sa bundok, sa tuktok ng bundok, kay nandoon si Haring Araw. Ayun no, nakikita nyo siguro no, kay nasusulo pa nga ako dito sa kinatatayuan ko guys. Nasusulo pa ako. Ayan yan, nakikita nyong iyan. Ayan ang araw natin, napapalubog na siya. Ayan, papalubog na siya. Ayun siya oh. Ayun. Papalubog na ang ating Haring Araw guys.
Papalubog na. Napakaganda ng buong paligid. Kahit papalubog na ang ating haring araw, ay kita pa rin ang ganda ng paligid, no? Kasi wala tayong mapagkumparahan ng ganda ng ating uh, Mother Earth, ng ganda ng ating Mother Nature. Wala tayong mapapagkumparahan ito. Napa, napakamapalad natin kasi, diba no? Pinagpala tayong lahat. Ayan guys, tumatago na ang ating haring araw. Tumatago na kasi natatakpan na ng mga puno. While kapag humahangin guys ng malakas, ayun, sumisilip pa siya ng bahagya kasi hindi pa naman siya totally naka, ano, nakaset. Hindi pa siya totally nakaset. Ayan, may kunti pang uh, liwanag sa dako pa roon. Ayan, kasi ay bago pa lang yan mag uh, papalubog siya. Ayan o. Oh. Ayan, doon masyado natin itinutok sa kung saan nandoon natatanaw natin ang araw, napapalubog na siya. Ayan guys, to all my dear subscribers, viewers, silent viewers, ayan, ipinasilip ko lang sa inyo guys kung gaano kaganda rin tanawin ang paglubog ng araw. While andito tayo sa tuktok ng bundok na kadalasan ang inyong mga nakikita sa ating mga kaibigan ay uh, sunset by the beach. Ayan, sa beach sila nagkukuha ng video sa ating papalubog na haring araw. While ako naman ay dito sa bundok. Sa bundok guys. Ayan, sa bundok kung saan ang makikita ninyo ay uh, ayan, mga bundok-bundok, mga puno-puno na umuugoy-ugoy ng hangin. Ayan, while ang ating araw, haring araw ay ando doon at uh, lumubog na siya ng tuluyan guys. Lumubog na siya kay natabunan na ng mga ano ng mga puno. Ayan, oh, natabunan na siya ng uh, ibabaw ng mga puno. Ilakad natin dito kay baka masiglawan pa natin siya, pero hindi na talaga guys makikita. Uh, lumubog na siya kay malaki yung uh, malaki at mayanggoong ang mga puno na nakakaharang sa kanya guys. So ayan, hanggang dito na lang muna ang ating video guys. Sana ay natuwa kayong makitanaw kagaya ko na tinanaw ko laang din ang paglubog ng araw guys. Bye for now and ingat po ang lahat palagi. I love you all guys. Bye bye. Thank you for watching.